Right, so natapos na rin natin ating setup guys. So makikita nyo is full bar na ang ating modem. So last time is walang bar yan. So ito yung pisowifi unit ng ating customer na tumawag. Ah, nag-chat pala sa Facebook. So bago ang lahat guys is uh, maligaw muna tayo dito sa lugar na ito. Ayan. So sabi ng Google Maps is nandito daw yung lugar. So nagtanong tayo sa mga tao dito, wala talaga tayong daan na makikita. Ayan. So inararo pati yung daan. Pinyahan to guys. Ayan. So ganito yung mangyayari kapag nag-araro na yung ating kumpanya ng Del Monte dito sa Bukidnon. So ayan guys. So wala tayong daan na makikita kaya magpapasundo na lang tayo. Ayan. Okay, so nag-chat pala sa ating Facebook page yung ating customer, no? Kaya check na natin. Ayan. So palit na tayo ng cable wire sa ating parabolic guys. Yung ating problema is dahil sa katagalan ng panahon is nabulok yung uh, two forty S na twenty meters uh, wire ng ating parabolic. Ayan, so pinalitan natin kaya ayun, goods na ang signal ng ating modem na B three one five nine three eight. Ayan. So okay na rin ang ating pisowifi, so wala siyang problema dito. So next is, since deep cleaning yung ating gagawin guys is uh, ayan, pull out yung ating mga unit guys. Ayan, ito yung system unit. Okay, so i-pull out natin yung ay disassemble pala yung mga parts. Ayan. So check natin yung specs. Bago ng lahat is itong ating memory. Ayan. So na, hindi ko pala napakita sa video guys, yung processor pala nito is A six seventy-four eighty. Ayan. So good for ano lang, mga offline, tapos Roblox at saka Crossfire. So ayan, check natin dito sa kabila kasi hindi natabunan ng sticker yung uh, specs ng isang RAM na iyon. Same specs guys, D D R three na ano, uh, four G B. Ayan, E max itong isa. Okay, so proceed tayo sa cleaning guys. Ayan. So pull out unit, disassemble mga parts. At itong isa guys is bago ang bago siya gagana is ato, uh, papalitan natin ng uh, coin slot. Ayan, pinalitan natin ng Allen na anti-hook. Ayan. So pagkatapos ng lahat guys, ayan, uh, check muna natin yung uh, uh, computer test na pala. Ayan, ito yung mga first player natin. So ayan, so that's it for this video guys, and see you next time.